Hello, hello, hello mga kamixvlog. Kamusta kayong lahat mga kamixvlog, no? <laughs> Pasensya natin hindi tayo nakakapag-upload ngayon ng kadal madalas sa ating YouTube channel. Medyo na busy tayo mga kamixvlog. At uh, ayan nga mga kamixvlog, no? Good morning. Wednesday morning na naman mga kamixvlog. Kaya ito na naman yung ating routine kasi meron tayong tinanggal natin yung ating mga kalapate at nilagay natin sa box. Ayan, at uh, sinemento natin mga kamixvlog yung sahig. Ito pa lang nasisemento ko mga kamixvlog. Ito pa lang yung isang kwarto. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kamixvlog, ito pa lang yung nasisemento natin kahapon ng hapon. Ayan. Ako na lang nagsemento nito mga kamixvlog, no. Ayan, wala, walang kalapate ngayon mga kamixvlog kasi nilagay ko muna sa box kasi sisimentohin din natin to para kasi nilalangaw sila na na-absorb ng lupa yung ano, na-absorb ng lupa yung amoy ng ano ng amoy ng poops ng mga ating kalapate. Kaya ang ginawa ko, uh, sisim, ang gagawin natin nga pala ay sisimentuhin natin. Ayan, may mga langaw kasi mabantot nga. Ayan. So tinanggal muna natin yung ating mga kalapate. Ayan, nil nilagay muna natin doon sa ano. Nilagay muna natin doon sa bin, binax muna natin. Tsaka lalagyan din natin to pala mga kamixvlog ng ano, yung sahig para hindi natatapakan yung ano, ano nila, yung mga ipot, para laging malinis yung kanilang mga paa. Dumating na yung kahapon yung order ko din mga kamixvlog, saglit. Ito, dumating na kahapon mga kamixvlog yung ating ano, uh, pansahig. Bali anim yung in-order natin mga kamixvlog. Ayan, so update ko kayo mamaya maya mga kamixvlog, no. Tapusin lang natin itong ating uh, ginagawa dito sa ating miniloft para maibalik na natin yung ating mga kalapate kasi kagabi ko pa sila, kagabi ko pala to sinim, ay kahapon ko pa pala to sinimulan. Tapos uh, binax nga natin yung ating mga kalapate kaya kailangan na natin tapusin para maibalik natin sila dito para hindi ma-stress. So saglit lang mga kamixvlog, no. Update ko kayo ulit mamaya pagka, kasi pag natapos ko ilagay natin yung pallets, ibalik ko na yung ating mga breeders dito kasi ito yung uh, kwarto ng ating mga breeders dito. So ito na nga mga ka-mix vlog, no. Ayan, nalapag na, nalagay na natin yung ating sahig mga ka-mix vlog. Nagsakto lang yung sukat ng kung yung in-order ko. So ayan, bubuksan na natin mga ka-mix, mga ka-mix vlog. Ayan sila. Ayan sila. <laughs> Kagabi pa sila nandyan. So buksan natin ang labas. Basta. Oh.
Labas. Ayaw niyo lumabas? Lumabas. Labas. Ayan. Andiyan na yung ating mga breeders. Ito naman isa. Oh, tuwang-tuwa sila oh. <laughs> Ayan, kalabas na yung ating ibang breeders. Ayan. Yan yung ating breeders mga kamix vlog. Sasama ko pala ito mga kamix vlog yung ating ilang pirasong young birds. Saglit lang. Ayan. Yung mga young birds natin na ano na. Kasi dito, dito yung pwesto ng young birds natin. Sama ko muna sila dyan sa mga breeders. Saan na iba? Ito. Meron tayo ditong black. Ayan. Pad. <laughs> Isa. Blue bar. Pa isang black. Isa. Pa isa. Oh, lipad agad. Oh. <laughs> Pa last na, last na blue bar. Ito. Ayan. Bu, laglag. <laughs> Yan, dyan na muna sila. So, yan na sila mga kamix vlog, yung ating mga breeders. Tsaka mga ilang pirasong young birds. Ilan yung young birds natin? Apat. Bali, pitong young birds lang mga kamix vlog. Ayan. Mamaya na natin sila pakainin tsaka painumin para makapagpahinga kasi painit dun sa karton. <laughs> uh, ayan mga kamix vlog.
Ayan sila, oh. O, diba happy naman sila sa sapin nila. Sa para hindi nila tatapakan yung mga poops nila. Ayan, kaya maganda na rin yung ganyan. O, tuwang-tuwa sila, oh. <laughs> So, so, ayan mga kamix vlog, uh, dito lang muna yung ating video. At uh, salamat sa panonood mga kamix vlog, no? At update ko na lang kayo pag natapos tong dalawa nating uh, kwarto para sa young birds at saka sa mga napaparunda natin ditong kabila. So, ayan mga kamix vlog, no? Hanggang sa sunod nating video mga kamix vlog. At uh, maraming maraming salamat sa pagtutok at panonood ng aking mga video. So hanggang sa muli mga kamix vlog. God bless. Bye-bye.